Uy! Ay! Ay! Lolo! Lolo!
Ay!
Ha?
Ay! Girls! Girls, kayo pala yan!
Ah! Oo.
Ano ginagawa niyo dito?
Hindi kasi tinulungan nila ako maglinis ng puntod ng lolo ko. Ikaw, bakit ka nandito?
Naku, tinatakasan ko yung stalker ko.
Ay!
Ay!
Stalker?
May stalker ka?
Wow!
Ah, oo. Ano ka ba? Maraming nagme-message sa akin sa social media. Eh, hindi ba kayo naniniwala sa akin na may stalker ako?
Baka naman imagination mo lang yan.
Ah, grabe na.
Anong imagination? Delusion!
Ayun.
Ay, uy, grabe naman kayo, girls. Nagsasabi ako ng totoo, may stalker talaga ako.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Eh, promise.
Ganito na lang. O, para patunayan mo, ano itsura ng stalker? Ano itsura?
Oh, sige nga.
<laughs> Siyempre, ano, matipuno, tapos cute, tapos borta.
Naku, mukhang okay nga
Matalino.
Parang ano Okay naman.
yan, ah. Parang ako, sana makilala namin.
Oo. Ay, naku, hindi niyo mamimit. Hindi niyo siya mamimit kasi iniiwasan ko siya eh. Alam mo, sa sobrang dami kong fans, sanay na ako sa mga cute. Kasi alam mo yun, madami akong fans. So ngayon, nagsasawa na ako. Ayoko na. Ayoko na ng mga pogi. Ayoko na ng mga cute. Ayoko na. Stop.
Oo, baka meet naman namin yan.
Ay, naku, hindi niyo mamimit kasi iniiwasan ko nga.
Ay!
Ay, ko talaga.
Teka lang, mga miss.
Ay! Ay! Ay!
Teka lang, teka lang, mga miss. Kaya na pa kita sinusundan, buti naabutan kita.
Ay!
Teka, teka, shh, shh. Siya ba yung stalker mo?
Ay! Yes, sis! Siya yung stalker ko!
Oy, bakit mo naman iniiwasan?
Uy,
Parang cute naman si Kuya.
oo nga.
Teka lang, mga miss, hindi ako stalker.
Hindi.
Hello? Anong hindi stalker, ha? Ikaw na nga nagsabi na kanina mo pa ako sinusundan.
Oo, kaya na pa kita sinusundan kasi nagpalinis ka sa puntod ng lola mo, di mo ako binayaran.
Ay! Ala!
Naman pala may kasalanan eh.
Lolo, de Lolo! De Lolo to?
Ina to eh.
Na to? Oo, de Lolo ano?
Teka lang, girl! Stalker ko talaga siya, girl!
Lakad ka na.
Ito naman, no? Minsan na nga lang eh. Minsan na nga lang magbida-bida, di ba? Ayaw mo pang sakyan eh.
Salamat.